Hey oh hey yo mga katigs. Mag-snack na tayo. Snack time. Ito yung kinuha ko. Dalawa na maliliit. Maliliit lang yan. Kasi platito lang ito eh. Ayan oh. Platito lang. Maliliit lang yan. Kaya dinalawa ko. At saka aking panulak ay brewed coffee decaf na walang halong biro. Nilagyan ko lang ng konting, nilagyan ko lang ng konting mainit na tubig kasi matapang ang pagka, pag-brewed nila dito. Eh ayaw ko yung masyadong matapang. Ngayon, tama na. Tama na yung pait. At saka linamnam. <laughs> Kaya ito lang kakainin ko. Ay wala pala akong ano, um, fork. Kuha tayo. Ito. Tikman na natin. Unahin natin ito kasi chocolate, chocolate ito eh. Oh, dark, dark chocolate yung sa, sa gitna. Ayan. Mm. Okay, dark chocolate nga. Okay, okay mga katigang, bye-bye. Kainan na.